bawat balikbayan box na ipinapadala ng ating mga OFW o mga kamag-anak abroad, naglalaman ng sari-saring mga kwento kung paano pinaghirapang mapuno at kung paano pinaglaanan ng ipon bago mabili ang mga nilalaman nito. Kaya naman ganun na lang ang galit na makamag-anak ng mga OFW nung nabalitang ang mga balikbayan box na hindi na claim basta-basta na lang ibibenta online sa bagsak presyong halaga. Sino nakaraang araw nga habang nagsaswipe nga ako sa Facebook, Meron nga ako nakita isang post na meron daw mga balikbayan box na hindi na daw nakiklaim ng na mga kapadalhan, mga taon na or dekada na. Wala na mga information na nakalagay dito sa balikbayan box na to kaya naman binili ko siya. Nagbukas ng malaking issue ang unboxing video na ito ng content creator. Ang kanya kasing binuksan, isang balikbayan box na ipinadala pero hindi nakarating sa dapat sana'y pagbigyan dito sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ibinenta na pala kasi ang sinabing Unclaimed Balikbayan Box na ito online sa bagsak presyong halaga na 5,500 pesos. Grabe na kayong laman nito. At sinimulan na nga ang unboxing. Parang dami niyang laman sa loob. May unan kumot, pabango, lotion, na lahat imported. Talagang OFW talaga nagpadala niya kasi alam na alam niya yung mga lagayan ng Balibayan box. Nabi ko nabasag na plato. Siguro sa pagkakabiyahe niya to. Ang vlog, inulan ng batikos. Blood, sweat and tears yun bago mapuno. Tapos ganun-ganun lang. This is so unfair. Kawawa ang mga kababayan natin. Pinaghirapan nila yan. Si Alexis. Sa yan, dito. Ito. Nagpaunlak ng panayam. Meron po ako nakita sa news. Meron daw pong mga unclaimed luggage na binibenta. Na-curious po ako. tinanap ko po talaga siya online. Kapag hahanap ko po, meron pong lumabas unclaimed balikbayan box. In order ko po siya agad. Patingaraw raw siya, naawa sa may-ari ng balikbayan box at nag rin kung paanong hindi ito nakarating sa pinadalhan. Bilang anak ng OFW, sobra po akong nagulat na talagang dugot-pawis po nilang pinaghirapan para maipadala. Tsaka lang po ako nalinawa na may mga po palang kalakaran. Naghintay po ako na may mag email sa kanyang Balikbayan mas kaso wala po talaga eh. Kung meron naman po, pwede ko naman po ibalik po sa kanila po. Pero ito ang hindi na ipakita ni Alexis sa kanyang vlog. Sa pag-inspeksyon niya sa nabili niyang Balikbayan Box... Nakita siyang parang clue sa kung sino ang nagpadala at pagbibigyan dapat ng kahon. May mga nakasulat pong numero, tapos meron din po siyang pangalan. Late ko na po siya nakita nung na-upload ko na po yung video. Sinubukan ni Alexis na tawagan ang nakalagay ditong numero. Sumagot kaya ito? Hello po? check ng aming team online, nagulat kaming palamak na pala ang bentahan ng mga sinasabing unclaimed balikbayan box. Sinubukan naming i-message ang page, pero walang tumugon. marami ang kumukulo ang dugo sa mga ibinibentang di umano unclaimed balikbayan box online. Wala, narangan na, hindi ako makakapasok. Eh. Inarangan nila ilan, lahat ba Lalo pat may mga nagre-reklamo na ang mga ipinadala nilang balikbayan box sa Pilipinas hindi nakarating sa kanilang mga kamag-anak. Kagaya na lang ng dating OFW at ngayoy mahigit tatlong dekada nang nakatira sa Japan na si Ella, hindi niya tunay na pangalan. June 2023 pa raw nung nagpadala siya ng balikbayan box para sa kanyang mga kaanak dito sa Pilipinas. Hindi halos ako nakakatulog. Tatawag ang pamilya mo, ate tatlong buwan na. Nak, apat na buwan na. Nak, limang buwan na yung bagay. Bakit hindi pa dumarating? ang laman ng mga kahon na ilang buwan din daw niyang pinuno ng mga damit gamit sa bahay, noodles at tsokolate. Nagkakahalaga raw ng mahigit 100,000 pesos. Ang courier na pinadalhan niya ng mga ito, ang suki raw niyang forwarding company sa Japan na pag-aari rin ng isang Pilipino. Ang bayad namin 9,000 yen. Sa pera natin 5,000. Wala namang sinabing insurance. Ang nakalagay lang, pagka kung sakaling mawala siguro ang bagahe, babayaran nila kung magkano yung total pangasal na namin. Makailang beses na raw niyang kinausap ang may-ari ng forwarding company o ang kumpanyang pinagpadalhan niya ng kanyang balikbayan box. Pupunta sa warehouse nila, puro wala na. Sarado na raw yon, iba na raw may-ari. Hindi siya nagpapakita sa amin eh. Tawag, hindi sila sumasagot. Nakakaiyak, gamot ng magulang nila, pinadala nila. Piro mo, kinamatayan pa ng magulang. Grabe ang hirap na nang dinanas namin sa pag-iipon ng bagay tapos biglang mawawala na parang bula. Biro mo apat na buwan, limang buwan, bubunuin namin mapuno yan. Yung konting sahod namin na natatanggap na sobra sa bagahe, ilalagay namin sa kahon para sa pamilya namin. Hindi namin matatanggap. Ang sakit po, sobrang sakit. Ang kanyang pagkadismaya ipinost ni Ella sa social media at nagulat siya nung pagka-post niya online na diskubre niyang may halos ang tao na kapareho rin niya ang reklamo. Isa sa kanila ang taga-antipolo Rizal na si Anne na ang Biyanan nagtatrabaho rin sa Japan ang balikbayan box na ipinadala rin nito sa parehong courier na pinagpadalhan ni Ella. Laman pa man din daw ang mga produkto para sa itatayo sana nilang online business sa Pilipinas. Bagi i start sana kami mag-asawa na ibenta yung iba doon sa online, yung mga chocolate, sabon, yung ramen. Yung amount ng box na yun is nasa 40,000 up. Balikbayan box na yon, dalawang buwan lang daw dapat ang inabot bago ito natanggap. Nagpaloop ako sa kanya noong January 4. Wala na ba talagang pag-asa lumabas bagahe namin? Hindi ako nakikipag-away pero tumupad ka naman sa mga pangako mo, maawa ka sa, sa mga OFW na kapwa mo. Ang sagot niya, inaayos pa dun po talaga namin sa custom. May inaantay lang po talaga kaming final amount and clearance. Yung huling message niya, nung January 9, pasensya na po talaga at wala pa-update. Na-expired na lahat ng laman. Yung cup noodles doon, sira na lahat. Chocolate ngayong taon, sira na siya. Ano pang aasahan namin sa box na yung pagdating? Wala na. Paano pa namin ibibenta yun? Dumapit na din kami sa mga police stations, BOC, DTI. Kaso wala, ipasa-pasa talaga nangyayag. Si Mercedes naman, hindi rin niya tunay na pangalan, pinadalhan ng kanyang hipag sa Japan ng balikbayan box din na ang laman, tansya niya, nasa 50 milang halaga. Naroon pa raw ang damit na dapat sana'y isusuot nila sa kasal ng kanyang pamangkin. Para po pag nag-attend po kami, hindi naman po kami mukhang nakakaawa. Pero nakapag-march at nakapag-honeymoon na raw ang bride at groom, ang mga damit na isusuot sana ni na Mercedes na nasa balikbayan box, hindi pa rin dumarating. Dahil hindi po nga dumating si box, na doble po yung gastos niya, nagpabili pa ulit po siya ng mga kakailanganin namin sa kasal. Maasa pa rin po kami kasi basa sa mga nakikita ko pa naman, wala pa naman pong case na isusubasta daw po yan. Talagang OFW talaga nagpadala nito kasi Hanggang napanood din daw nila ang video ni Alexis. Sana po uh, uh, mapakinggan kami na yung isa mong... Kasi po, ang dami po namin pamilya yung naghihintay. Oh, hala, pwede palang mangyari sa bagahin namin yun. Hindi namin na-receive. Bigla na lang palang ibibenta sa iba ng sobrang ganun kamura. Parang maiiyakan na lang talaga. Natapos ang Pasko bago bagong taon na asahan namin lalabas, di ba hindi lumabas kaya mas lalong masakit sa amin yun. Sana pa maganda yung Pasko ng pamilya namin. Walang nangyari. Nasaan na nga kaya ang hinahanap nilang mga balikbayan box? At higit sa lahat, legal nga bang ibenta ang mga ipinadalang balikbayan box na sinasabing unclaimed? Samantala, ang Bureau of Customs nagutos ng investigahan ang bentahan ng balikbayan box online. May proseso rin daw silang sinusunod sa paraan ng disposal ng unclaimed balikbayan boxes. May mga agreement. Binibigyan ng consent ng sender ang shipper at forwarder na kung hindi sila makakomply sa pagbabayad or di kaya pagkiklaim within the prescriptive period ay merong consent na ibinibigay sa forwarding companies para i dispose yung kanilang mga boxes. Labas sa jurisdiction ng Bureau of Customs, it's a contractual obligation between the sender at yung forwarder. Pag may ganito, kinaimbestigahan natin. We don't want na magkaroon ng ganitong practice. Ang ilang forwarding company naman, aminadong ang mga unclaimed balikbayan box, ibinibenta talaga nila kung isang taon na itong hindi nakukuha ng pinadalhan. Ano ibabayad mo sa custom? Ano ibabayad mo sa delivery? Pakarami may pang kargamento na nakatingga sa pier na hindi nailalabas. Pero naman mga ganong event, kunyari hindi nakapagbayad. What we do, instead of binta, we will try to communicate sa mga owner muna. Ibigay namin sa donation into sa mga nangangailangan. Pwede pong maghabol yung mga nabiktima, mga OFW, kung ang merong pagkukulang ay yung mga unaccredited, quote-unquote, na freight forwarders or freight forwarders forwarding companies. Dahil sumingil sila doon sa mga nagpadala, pero hindi nila ginampanan yung kanilang contractual na obligasyon na makarating doon sa address. So, pwede pong magreklamo, ipasara yung kumpanya na yan, at panagutin ng Danios Perwisio. Sinubukan din ng aming team na makipag-ugnayan sa courier sa Japan na pinagpadalhan ni na Rose Ann, Ella at Mercedes. Pero, tumanggi silang magbigay ng pahayag. Sana magkaroon kami ng kasagutan kung nasa na yung namin. Huwag naman silang pumikit sa mga problema namin na nandito sa ibang bansa. Gawa nila ng paraan. Base doon sa records natin, itong forwarding company na ito ay hindi pinroseso at hindi rin binayaran yung mga fees para mailabas niya yung mga boxes. So, nagresulta ito sa abandonment ng uh, mga balikbayan boxes na hanggang ngayon ay nandito sa Bureau of Customs. Pagkaganyan, una, sinasamo natin yung forwarding company. Hindi namin pwedeng payagan na basta nila abandonuhin dahil hindi sila yung talagang may-ari ng mga boxes. Ang dapat, nire-require namin pa rin sila na bayaran lahat ng mga fees para ma-release nila yung cargo at i nila. Nire-recommend din natin na masuspend at ma-blacklist ito. At ngayon, in the event na hindi nila ito aksyonan, nilabas pa rin natin yan, nilocate natin isa-isa yung mga may-ari. Samantala, sa pag-check ni Alexis ang nabili niyang unclaimed balikbayan box na kanyang in-unbox, nakakita siya ng pangalan at contact number ng pinadalhan nito sa Pilipinas. Hello po. Hello po. Hinapatay po talaga eh. Sinubukan din ng aming team na puntahan ang address hanggang nakita nila ang taong pinadalhan dapat nito. Ang Bureau of Customs, maglalabas na raw sa unang tatlong buwan ng 2024 ng listahan ng mga accredited consolidator at forwarding company para magabayan ang mga kababayan natin kung kanino nila ipagkakatiwala ang kanilang balikbayan boxes. Pag nagkaroon ng problema, doon tayo makakatulong. Kapag accredited sila, meron tayong mga detalye sa DTI, pwede natin silang parusahan kung merong paglabag na sa mga kanil, sa terms ng accreditation nila, pwede rin i-cancel ang accreditation. Parang ang dami niyang laman sa loob. Bawat balikbayan box, hindi lang simpleng padala, kundi kahong pinuno ng paghihirap, sakripisyo at pagmamahal ng ating mga OFW o mga kamag-anak abroad dapat lang mapunta ito sa kamay mismo ng pinadalhan